Happy seven months old Teo!
Yay! Siyempre. Teo, happy seven months.
Kagat na kagat na po.
Ah, ah.
Ah, magmumukbang na naman kasi.
Ah.
Ayun po yung kalatita na kinagkulay dilaw na yung sabaw. Ano eh?
Yes! Kulay dilaw na.
Maigi.
Sabay higop eh.
What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. Support today's vlog po ay seven months old na po ngayon si Teo. Ayan, bali tayo po ay magpapamerienda po ulit sa mga bata. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa laging panunod po ng mga vlog namin at pagsuporta. Dahil po sa inyo ay nakakapag-share po tayo sa mga bata. Kahit sa simpleng bagay po, tayo po ay nakakapagpamerienda. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Diyan po mga kamilot at bali si Tita Huya po pala dito ay naghihiwa na po ng karning manok. Yan po yung panlahok po natin sa pansit.
Mama!
Aba, kagigising lang po ni Teo.
Namin!
Ito po yung mga pinamalengke po namin ni Bal kanina. Nasa vlog po yun ni Bal.
Abi.
Happy seven months old, Teo. Mamaya po yung pinamili po namin ni Bal ng sando, pajama, t-shirt.
Mama, ay pinagpupo ng marami.
Kanina pa Tita yan dumating.
Mm, kanina pa. Kaya sabi ko, sabi ng papa nga, ito din nasa bahay, pa kala ko kinaririto na.
Mm. Oo.
Sabi namin na hindi pa, nakita ko naman sila kay. Kay kay baka ano na.
Yan po mga kamilot at bali, ito na po yung mga bihon po na lulutuin. Sa hinihiwa pa po dito ni Tita yung karning manok. Tapos ay pwede na rin po yung mga rekado. Tapos po ay mga gulay na repolyo, bagyo beans, kenchay. Tapos nandun po yung sayote at saka po carrots. Tuwang-tuwa po siya kay Maloy.
Alam niya ang bata yun eh, kalaro niya. Honey, pag may mga bata, ito ang tuwa siya.
Mm-hmm. Ayan at si Tita Huya po dito ay nakapaggisa na po ng gulay. Bali nasangkot siya na rin po niya yung karning manok. Lulutuin po muna ni Tita Huya ay yung ano ah, mga gulay Tita Hani.
Mm.
Mamaya na lang po yung bihon.
Nagbibisa ng bago.
Yun po yung panghuli. Ito na po yung sahog po natin sa pansit. Ayan, bale ito po ay naluto na po ni Tita Huya. At dito po sa isang talyasi ay si Tita Huya po ay nagpapakulo na po ng tubig. Ayan po ay naigisa na rin po niya. Natimplahan na po niya yan ng toyo.
Dito naman po lulutuin yung ano, pansit bihon. Ayan po. Kami rin po kanina ni Balay bumili po ng sesto sa bayan. Ay ito po yakin pong isisilid sa ref para po lumamig. Para mamaya po pag inom ng mga bata ay malamig. Masarap pong inumin. Dito ko po ilalagay sa freezer. Naka naman na eh. Hindi ko na po siya tatanggalin sa sa box. Lalamig lang din naman kaya ito, titahan.
Oh, ito sa freezer ah. Sige, bilisan lang.
Wala ko po. Dito ko lang po ilalagay. Maya-maya po ay malamig na po iyan. Ilalagay na po ni Tita Huya yung mga bihon. At iyan po ay kumukulo na.
Diba, di tatlo. Tatlo't kalahati ba ang ating ilalagay?
Yung tita. Nabuksan na po ni Tita Huya yung plastic para dire-diretso po yung kanyang paglalagay po diyan sa taligasi.
Oh! Tamis.
Nangangamoy na. Hani, Dudut. Bango.
Pansit yummy.
Dito, dito, para ako yung mabanyo.
Pansit good. Pansit yummy.
Tamang-tama po si Dudut ay nandito uli. Kahapon po siya ay nag-uwi ay bumalik po uli ngayon.
Wow! May maliit na cake.
Ay siyang nagbukas, Dudut. Isasama na po ni Tita Huya yung pong mga gulay po diyan sa bihon. Yan pong niluto po naming pansit ay tatlot kalahati po. Tatlot kalahating kilo. Oh, dami pala. Si Tita Huya po ay nakaluto na po ng pansit at si Drew po ay titikim na habang mainit pa po. Magmemerienda na po si Drew. Kami naman po nila Tita Huya ay magsisimula na pong mag-repack. Ito po ay lalagyan pa po namin ng ano ah, ng scotch tape para mas mabilis dito pagsasarahan eh.
Hmm. Kung maglalagay na po, okay, okay, at mailagay mo na doon sa lamesa palabas.
Si Bal naman po dito sa kabilang dulo ay naglalagay po ng mga scotch tape po diyan sa take-out box. Mas mabilis han eh kapag may scotch tape na gamit.
Yan po mga kamilot at bali. Tapos na po kaming mag-repack po na yung mga pansit. Ayan po. Bali, yan po aming pamerienda po sa bata na pansit ay may kasama rin po yung Fudgee Bar at saka po yung Zesto. Ayan po.
One, two, three, four, five.
Kami po nila Tita Huya ay magmamerienda na po ng pansit.
Ayun na, si Jenica.
Tikman na po natin itong kay Titang niluto.
At saka si, ano, si Dodotski.
Dodot, ikaw. Daro. Si Dodot yata ay busog. Ayaw kumain. Dodot, ikaw.
Ano aga? Ba si Bangas?
What is it?
Nag, uh, nag-juice.
Pansit.
Yan.
This is it, pansit.
Can I bawas this?
Yes.
Yeah.
Si Dro po yung nag... Eh, Dro, ikaw.
Kain po. Merienda po tayo.
Ikaw, hapunan ko na.
Mm. <laughs>
Merienda po tayo.
Hapunan na.
Wala nang ganun na yung gold.
Nagulat ako, akala ko yung mga alauna pa lang.
Hmm? Oh,
Puting ko
Anong oras na mag-alas kwatro na?
kami pa.
alas kwatro na.
Alaw na kay kayo wala pa, mag-alaw na kayo wala pa.
Na.
Kaya sabi ko eh, aka nang hihiris isa-isa.
Mm.
Aking tatago ako. Dito bar.
Tapos nga may mga mahilig ang kwalihan eh.
Pag ano na si Teo kay Maroy.
Hmm. Malalo na.
Sama-sama na.
Bantayin mo.
May bibit-bitin yan.
Okay, ano ko sis ko.
Secret.
Pag ako nakakita
Ha?
Ito po ulit ang aming niluto at masarap.
Host. Si Dodo tayo napatingin pa sa kabila. Hindi alam na sa presya.
Sila Papa po ngayon ay may alumni. Ako po ay hindi umattend at gawa nga ng seven months po ngayon si Teo. Attend ka, tita?
Kaya katang mama.
Mm.
Ako hindi sumali. Pag pinapunta niya aking mga kaklase. Sabi ko baka nga biglang mag-anak sila yung mag-iisa-isa diyan.
Oo nga. Diyan po at hinahakot na po ni Bali yung mga pansit. At dito po ilalagay sa lamesa. Dito muna kayo. Dito na
Rose, pumila ka.
pansit ang merienda for today's video.
Hindi ko alam. Ba, dito malalaki mo.
Dito ka! Sa likod ni Kenneth.
Yung mga bata po ay nakapila na kaagad. Shan! Hello! Oh, tambikbik! Nakakagigil. Ikaw pipila din? Ha? Pipila din ikaw. Hello! Oh, taba. Nakakagigil po ito. Pag nakikita ko po si Shan ay ako'y nanggigigil. Shan Shan! Tabi-tabi ching ching. Nini, pila. Pila ka doon, dali.
Nahihiya daw siya.
Woo! Kakagigil.
Yay!
Ayan, bali kami po ay magpapamerienda na po sa mga bata. Si Teo po ay tulog. Pila na Maloy, dali, Dustin. Nandito rin po si na Dustin.
Nasaan yung ano, ah, yung
Pila na kayo, dali.
Oh, yung tatlo, watak-watak tingnan mo.
Lala.
Lalo nagpigal.
Ang sasabihin niya, dito si Totoy muna, ate makapag-iinda din doon. Ate, masan ko, ano, para
Pila na Maloy, dali. Yung mga bata po ay pagdating po kanina ay mga pila na po kaagad.
Daddy,
Alam na po agad nila.
Sana apple. Yeah, apple.
Si Bal po ay tumutulong na din sa pamimigay po ng sesto.
Ano kasunod na lang? Ah, malaglag yan.
Mabubusog na naman po ang mga bata sa merienda.
Ito ba, strawberry?
Doon, indong ah.
Ay, bebe.
Tayin kita.
Ikaw ba? Ikaw ba?
Buti po at marami ngayong mga bata po han eh.
Hmm.
Tsaka po nung nakaraan po yata ay marami ding mga bata.
Ayun. Ay,
Ano?
Walang
Pila na kayo, Nini, sa likod, dali.
Oh, ito ah. Kapatid mo, Nini.
Kapatid po yan ni nila Mika.
Ah, ipag, ipaghawak mo at baka maano. Baka malaglag.
Nahihiya daw po sila Gio. Maloy, pila.
Nahiya daw nga sila na. Nalulugpigan na. Kasi ito ito yung mahihiya ko. Kanya din ito, ito ninyo.
Dalawa. Dalawa raw sa kanya.
ay. Ah.
Hangin po dito sa labas. Ay doon po dati kami namimigay, ay doon po ay mainit ngayon.
Ay, naku. Thank you po.
Oy, Angel! Oy!
Yun.
Ang galing mo naman!
Sa Raiko.
Bagal.
<laughs> Si siya no.
Oh, kulit! Oh, kulit!
Ito ba siya?
Alam mo na na.
Pwede po yun.
Oh, ah, dalawa sa iyo.
Oh, pila na kayo. Nene, pila na ikaw doon.
Ah.
Dali, kasunod na.
Oh, pila na kayo dito. Dali, Nini.
Dali.
Pila na, nini, dali.
Dali, pila na kayong apat.
Dali.
Paubusan na kayo.
Dali. Kaya niya.
Mauubusan na yung apat.
Dali. Ah.
Hawakan mo.
Dali. Ah.
Mga bata po ay nagsiuwian na
Ha?
Ay, dito.
uli.
Papatong mo na lang itong, ayan. Papatong mo na.
Bal, dito mo na lang ilagay.
Ah.
Ng apple.
Ano, ilagay mo na lang doon sa cup.
Kuya, gusto po ng apple.
Ah, pila nga kayo.
Gusto daw ni Maloy ay apple.
Kaya sa doon may orange. <laughs>
Dito na lang ilagay, dalawa.
Ay.
Orange na naman.
Straw.
Ay, yung straw ayun, ah.
Oo, di ako bagay.
Natapon na yung isang straw.
Ikaw.
Kaya daw ay orange.
Dustin, oh, kay Dustin yun.
Ayan, nakapila na po si Dustin. Bibigyan na rin po yan ng ano ah.
Wala naman anak orange.
Merienda.
Maloy.
Yung apple lang.
<laughs> Ipapahuli si Maloy.
Mm-hmm.
Anong gustong flavor ni Dustin?
Kaya siya daw ay orange.
Kahit ano.
<laughs> Maano na mga bata.
Hawak, Dustin, hawak. Ah.
Wow, meron na si Dustin. Ah, di mo mahawakan.
Kay ano ah.
Ah, ah, ah.
Kay Nini.
Balikan mo na lang to.
Oh, Nini, oh.
Balikan mo na lang. Ah.
Nini daw, siya, nahiyo.
Pagdadala ni Gio.
Nini, sa'yo ni.
Oh, Nini, sa iyo.
Wala sila.
Ikaw, Gio.
Ah, sa, oh, sa iyo, Gio.
Ano ba ga? Yan lang, problema mo nini.
Saan po ay yung orange?
Orange sa'yo.
Mm. Chocolate.
Kay Dustin.
Mm.
Chocolate.
Ito. Kay Dustin.
Hawakan maigi ha.
Pineapple.
Ano?
Pag-ano si Dustin.
Ito niyo papalit daw.
Okay sila.
Gusto daw niya yung chocolate.
Pineapple.
Ah, chocolate ang
<laughs>
Yo!
Oh, Malay, oh!
Yo kayo!
Wala na. Hmm. Para
Ito ako lang yung...
Bayang merienda, tita.
madaming bata ngayon.
Yo, ha, kuha na.
Ate, si Ate Sil.
Magkuha na kayo.
Ito pa po. Eh, wala na pong mahal sa loob ko.
May wala dito ang ate isi.
Yung straw.
Nagkukuha ko lang siya.
Sila Tita Joe. Tita Joe! Tita Malen!
Adyaw! Malay! Jojo! Aba, nasa na ang tatay pati? Nariyan.
Mm, si Lolo.
Kay tarampog na lang ang bibigay ko.
Mm, ganun na lang.
Ilan baga sila doon? Apat.
Ganun na lang.
Dala na lang po namin doon sila,
Para hindi.
Ano sa'yo?
tita.
Ha?
Hingi mo na rin yung mati, si Udang. Hmm.
Si papa mo?
Teka, teka. Teka, ilan ba sila sa inyo?
Hmm. Babay di usis to.
Tita Joe, Tito Jojo,
Hingi mo. Kapo di ba?
Adyaw, Jojo, kay
Usis to, hingi mo.
Tita Malin,
Tatay, kay Malin,
Ano?
Tito Loloy. Ayan po.
kay Uloy, ilan? two, four, five, lima. one, two, three, four, five. one, two, three, four.
Ay, si Tita Itit naman ay walahan eh. Wala rin naman pong tao dun sa kala Tita Onig po na bahay.
Ay, nasa na pala yung mga...
Oh, nagiginawaan si Sean.
Kaya kay one, two, three, four, five. Kay tarampog ko lang ang bibigay.
Kakain na din yata ng pansit at oho, oho. Aba, nakakagigil.
Ah.
Oho, oho.
Nasaan yung kunti?
Ito.
Dadala na doon, dadala na.
Ah, oh, baya hingi mo na isang kuha na isang istar sa akin.
Hindi lang maano. Hindi lang matanggal.
Kuya, palipa din mo.
Ay, hindi pwede.
Palipa din mo.
Mm, ito sa...
Oh, oh dala na daw. O kuya, udang meron na.
Meron na po yata, kinuha na po nila. Bigyan mo si Lolo.
Lolo, merienda po. Merienda po muna.
Merienda time. Kuha din si Dayan.
Ay, pag ano lang.
Hmm, sige dito. Mm-mm. Diyan po mga kamilot at bali, si Mama po ay naglalagay po sa plastic ng pansit. At dadalhin na rin po namin sila Tita Hysen, sila Talalay at saka po si Dapuhan eh.
Mm. Mm.
Amin pong ihahatid doon ni Bal sa Binulasan po.
Ika, pinaayos ko lang.
Yan po may kasama rin pong Sesto at saka po Fudgee Bar.
Kain po tayo.
Kami naman po nila Dudut ay tapos na po.
Ah, nagmerienda na kayo.
Mm, kami po nila Tita Huya.
Ang sarap at mainit pa.
Mm-hmm. Marami pong lagayhan eh.
Mm. Puno.
Puno.
Babero kung ilang kilo yun? Tatlo?
Tatlo't kalahati po.
Apat? Ang kalahati.
Ano po, masarap po ang luto ni Tita.
Kain po tayo. Mm.
Yan, bali kami po ni Balay, inabutan na po ng ulan.
Tayo magpapatila muna tayo ng ulan. Tara.
Tara. Kami po nandito na kala Tita Hysen. Ha? <laughs> Dala na po itong ano, ah, merienda. Nabutan na kami ng ulan.
Kaya nga na Ano nga pala ko ni Teo, honey?
O Tita, merienda. Hmm. Seven months na si Teo ngayon.
Seven months na bilis lang.
Ay, si nandiyan si Dapo.
Ang Tita R J ay naglaot.
Oh, naglaod.
Lumaot. Tatay, tita po ay baka
Nandiyan naman si Nang Marna.
pinuntahan. May pinuntahan mo ay pasok muna kayo. Naulan.
Una ka biglang umulan, han eh. Samantalang kanina mainit naman, han eh.
Ay.
Tita, kami palis na at nakitila na naman.
Oh, salamat at Sige po.
Sige. At si Dapo po ay nandun na, dumating na po. Magmamerienda na po siya. Sige, tita.
Oh, salamat.
Bye-bye, Talalay. Kami po ni Balay pauwi na po ulit sa bahay. Yan po mga kamilot at si Teo po ay gising na.
Bagong gising po ito.
Hindi na po nakantahan si Teo.
Oo, tulugan eh.
Mm-hmm.
Nakakaano namang gisingin para lang ang kantahan, eh.
Happy seven months old, Teo.
Hindi na po namin inistorbo ang masarap na tulog po ng aming baby.
Kami na lang po ang kakanta kay Teo.
Mm.
Happy seven months old, Teo.
Teo.
At si Teo po ay pipicturan ko po ulit.
Mm.
Ito po yung suot po ngayon ni Teo.
Napakahimbing po ng napakahimbing po ng tulog na ito kanina. Hindi na po namin ginising.
Teo, Happy seven months old, Teo.
Tinatanggal na po ni Bali yung damit po ni Teo. At naki po inay mainit, pinitsuran ko lang po si Teo. Hirap ng picturan si Teo, han eh.
Ulit.
Kinukuha na po yung lobo. Shh! Happy seven months old, Teo! I love you! Mahalan po namin iyan. Yan po mga kamilot at bali ito pong pansit ay dadalhin ko po dito kala Tita Unik. Sila po ay kadadating laang. Ay, Tita Vide ang pansit.
Salamat.
Sige.
Naroon sila ah, sa kabila.
Mm. At nandito po yung mga ninang po ni Teo.
Happy birthday, Teo!
Tsaka po ninong.
Happy seven months.
Then tita may pansit kayo magmerienda.
Wow!
Tapos kapag gusto naman ninyo ng kape, meron din.
Hmm. Ayun, kape tayo. Kakape na.
Ibang kape yata ang gusto niya na rin.
<laughs>
<laughs>
Maya-maya tayo magkape ni Elmo.
Bayan tita, kumuha na lang kayo din ng ano, pansit.
Thank you.
Libang na naman po si Teo.
Mm.
Yan ang gustong gusto ang buhat ng ninang.
<laughs> Happy seven months, Teo.
Happy seven months to you. Happy seven months to you.
<laughs> Sayang.
<laughs>
<laughs>
Aba, ay nagkakain na po si Teo ng Mari. Galing po sa ninang at ninong.
Napapangiti.
Tawa po ni Tete Teo.
Oo.
<laughs>
Si Teo.
See you.
Si Teo. Happy seven months. Okay.
Nagugustuhan ng Mari.
Oo.
Nakain na baga talaga siya.
Mm-hmm.
Oo.
Ayan at si Bal po dito ay nagpiprito po ng isda. Tulingan bagay ang ating nabilihan eh. Ayan po. Pampulutan po iyan. Sila tita po'y kumakain na po ng pansit. Nagmemerienda na.
Mm, sarap eh.
Kain po tayo. Kain.
Hmm.
Sarap ang pansit.
Sarap ng handa ni Teo.
Hmm.
Mm.
Maginhawahan eh.
Mm.
Hmm,
At nakabukas po yung ano ah, bintana. Dapat pala ibuksan-buksan pat nakikalahati lang pala eh. Para pumasok po ang hangin.
Sa mga aircon. Yeah.
<laughs> Oh, lakas.
Mm.
Oh,
Uy, may paypay tayo.
dami po ng Mari ni Teo.
Ang tatlong bahay sa
<laughs> Oh, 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 pwede ang pulutan.
Alin? Wow! Sulit pala, baby Teo. Wow!
At, oh,
Yan ang... Mm.
Kilala mo niya, ginulat doon ni Milo.
Oh.
oh,
Kasi baka maging mukbang ha.
Oh, <laughs>
Oo, aba, ikaw ko agad ng kanin.
Kaya nga han eh.
nakaimukbang eh. Nakaluto na rin po ako dito ng isda.
Super crisp, crispy yan eh.
Wow!
Mm-hmm.
Kailan ulit ang next month ah?
Yeah.
Next month ulit tayo, honey.
Ay.
Look.
Meron din po ditong nilagang karneng kalabaw. Ayan, ito po yung mga
Wow!
Wow!
pulutan, crispy pata, tsaka po yung ano. Ah.
Talagang mapapatagay ka.
Oo.
Oh.
Pag ganun ng pulutan.
Oh.
Parang super happy ang mga ninong at ninang.
<laughs>
<laughs> Bay, si Teo kumain na kanina ng sabaw na itong nilaga. At tsaka
Wow!
Sulit yung pamali ng ninong ayan.
kanin.
So,
Ninong Elvin.
<laughs>
yung three weeks na yun, pang three weeks na yun.
Huwag daw na.
Oh, ba? Nataas ng kilay naman ah.
<clears throat>
Teo.
Mahaba ang tulog na yun kanina.
Ah, ay kaya naman pala, di pa inaantok ay.
Mamaya pa yung tutulog. Pamarites.
Mahaba naman pala ang tulog ni Teo.
Oh.
Kaya naman pala, oo. Oo.
Kagat na Teo dun sa crispy pata, dali.
Kagat daw.
Kagat na, dali.
Ilapit mo na ulit.
Ba, baka ito baka ito kumagat.
Unahan mo na sila, kumagat ka na din. <laughs>
<laughs> Sige, bawa ka na.
Sige, sige.
Oh, wala lang
Titingnan natin kung
Kagat.
isa.
kakagat. Hop.
Opo.
Kagat na, kagat na po.
Ah, ah.
Kagat.
Ah, magmumukbang na ng crispy
Ah.
<laughs>
pata.
Ayaw na yung
Kasi ang laki ng mukha nito eh.
Mamantika.
magmamantika. Punasan mo nga yung kuhan yung kamay.
Siya nga, Teo. Niloloko ka?
Um, um, ito masarap.
Tinachap na. <laughs> Naka si Teo
Oh.
<laughs>
natatakam. Teo?
Wag mo na yung may buto-buto, hayaan mo lang.
Konti ito.
Oh, parang may ngalutin.
Ay, <laughs> parang, parang may ngalutin na eh.
<laughs> Ay nga lang, ito mamaya
Oo.
Oo, oh, naka may pag ganito naman nangangalutin mo ng isang masyado
eh. <laughs>
Ako nga mas gusto ko yung ganyan may buto-buto ay kaysa sa purong laman ay.
malaki yan eh.
Hmm.
Wow, juicy, yan eh.
Oo. Oo.
Wow.
Oo.
Wow, nakatingin po si Teo.
Juicy, Teo.
Siguro sabi ni Teo, masaswerte itong mga ninong at ninang ko ah.
<laughs> Ninong at ninang.
<laughs>
Ay, di pa naman alam ni Teo kaya... <laughs> Ano, Teo?
Ah, Teo.
Hmm.
Ako may
Mm.
Wow.
Sabi ni Teo, ginagawa lang yata ninyo akong dahilan ah.
<laughs> Para mag-inom na naman, ano, Teo? Ay, kung hindi nga lang birthday ni Teo, ako di
Siya nga, Teo.
Hindi.
mag-iinom ay.
Eh, ginagawa dahilan na ni
<laughs>
<laughs>
Teo.
Ay, ay. Nahiwalay sa kuwan na sa buto.
Oo, oo, ito.
Oo.
Malambot talaga.
Lambot siya. Nakadahil pang
Hindi gigil ka ha.
Inilabas ko na rin po itong cake po ni Teo para po matikman nila tita.
Wala inantok na.
Violet pa naman, honey.
Wow, thank you.
Ay, pipisang pa ako ng isa.
Maganda mo na step na yan.
Sarap, ube.
Ayan po, ilalagyan po ni Bal ng asin at saka po ng luya. Baka mapaalat, sakto lang. Ayan, luto na po yung alimango. Oh.
Wow.
Ngiti na niya.
Thank you.
Thank you, Milo.
Oh, thank you, the
Thank
Tulog na po si Teo.
celebrant.
Pampalinaw daw.
Mm, pampalinaw.
Pampalinaw yun sa bawhan eh. Ayan ay pinigan ko tita ng dayap.
Yan. Oh, sarap.
Wow.
Mm.
Sarap.
Mainit pa.
Pampalinaw nga.
twenty twenty.
Baka mangaway bukas.
Ano
Sarap na sarap dati sa...
Ayun po yung kalatita na kinagkulay dilaw na yung
Yan, iya buksan rin mamaya.
Sarap.
Oo nga.
sabaw eh.
Yes!
Sarap lagyan ng kanin.
Mataligi.
Nagkulay dilaw na.
Oh.
Oh, sarap.
Umagit eh.
Ngiting tagumpay na naman.
Dilaw.
Oh, sarap na yun
<laughs>
<laughs> Mm.
eh.
Sarap na rin eh.
Grabe.
Yan ang mga nakape.
Mm.
Yan.
Yan, nakain na si Cadillac din.
Sarap na ito. Oh, sabay higop eh.
Yes!
Oh,
Oh.
Mm.
Dapat ay may
<laughs>
mm.
pangontrang suka.
Sarap.
Suka na may bawang eh.
Oo, oh, bay, may suka diyan.
Malinamnam. Sarap. Nerly, oh, higop ka.
Yan, buksan mo na rin yan, Cadillac.
<laughs>
Yan, tama ba ka? Itsura din han?
Oo, sarap.
Yan.
Tutorial ano.
<laughs> Yan.
Pagbubukasan eh.
Oh.
Sarap ba? Taba.
Sabi ko.
Ayan, bali si na tita po ay pauwi na.
Laing.
<laughs> Ayan.
Mm, thank you, Milo.
Sige, tito, ingat kayo.
Happy birthday, Teo.
Happy seven months.
Uh, salamat.
Mm. Sige.
May take out pa. Ito para kay nanay bukas.
Mm.
Thank you.
Sige, bye-bye.